Noong ikatatlumput isa ng Enero taong dalawang libo't dalawampu't apat, biyaheng Bulacan muli kasama ang Golden Bee Bus na mayroong ruta mula Cubao patungo ng Hagonoy, Bulacan. Magkano ang pamasahe nito at kung gaano katagal ang ligalyo na ito? Ito ang unang bahagi ng ikalabing pitong kabanata ng pampublikong transportasyon. Ako ay naroon sa terminal ng Baliwag Transit upang sakyan ang Unit siyam na raan at pitumpu't apat ng Golden Bee. Ito ay Hino na mayroong modelong R K one J X T Grandeza. Ito ay mayroong dalawa sa tatlong kumpigurasyon ng upuan, kapasidad ng animnapu't isang katao, lagayan ng bagahe, speaker, malambot na headrest at malakas na daloy ng aircon. Aking pangkatabi ang bus labing pito labing apat ng B T I na tumutungo ng Baliwag. Labing tatlong minuto pagkatapos ng tanghali na nakaalis ang bus na aking sakay ngayon at dadaan ito ng EDSA hanggang sa pagdating ng East Avenue. Isandaan at labing siyam na piso ang pamasahe nito para sa regular na mga pasahero at siyam na limang piso naman para sa mga mag-aaral, may kapansanan at nakatatanda.
Fifty. Biglang sasama na lang. Di ba na, bibili ko. Bili niya nakasabas. Tayo makakabili. Ano kakain lang ako, alis na tayo.
Pagdating ng limampu't dalawang minuto pagkatapos ng ikalabing dalawang oras, nakaliko na ang bus na ito patungo sa Mindanao Avenue Toll Booth ng N L E X.
Uy. Baka linggo, Lunes.
Pagkalipas ng tatlumpu't tatlong minuto, nakarating na ang bus na ito sa Tabang Guiguinto, Bulacan, kung saan ito ang exit para sa mga tumutungo ng Malolos.
Nakalipat na ako sa malapit sa harapan ng bus na ito upang makita ang natitirang bahagi ng regalyo na ito.
Ayan, sa may Jollibee lang.
Opo. Ay, na po kakain.
Ah, sige.
Magnolia, meron! Magnolia! Meron? Magnolia?
Pagdating ng limampu't apat na minuto pagkatapos ng ikalabing tatlong oras, nakaliko na ang bus na ito sa Blas Ople Diversion Road at mamaya dadaanin na ang lansangang Jacinto sa Paombong.
Text ko niyan po, ba meron? Text ko niyan.
Tumatrapos sa Huwebes pumapasok yun. O, text ko mamaya. Ay, yung assembly ng mga si- at saka hindi, sixty, sixty naman yun. Kung seventeen yung ano, pwede. O, senior. Ha? Titingnan ko, hindi pa rin ako. Hindi ka ba pupunta? Combo.
Hindi ka na papadaan ko.
Combo.
Ha? Hindi ka na papadaan. Bukas ka lang tayo na.
ninety-five.
Ha? Baba ko sa papadaan.
Kaya nga.
Wala, malayo pa.
Doon na basta ay kasi mula sa tricycle, fifteen, tapos sa jeep,
Service ka. Meron. Hindi, paki, paki. Araw, araw.
twenty. May Houston fifty, tsaka ninety-five. one hundred, one hundred forty-five. Papunta pa lang doon.
Malayo na Malayo.
Eh, ah, papunta pa lang doon.
Sa sa sasakyan.
two ninety, two ninety, ano.
Parang ano, ano, malayo mga mga sakyan. Mas kita.
Sa loob lamang ng dalawang oras at walong minuto, nakarating na ang bus na ito sa pansamantalang terminal nito sa Hagonoy.
Kuya, yung C R ba dyan? Saan yan, kuya?
Sa susunod na kabanata, ako ay nagsagawa muli ng bus spotting sa Malolos pagkatapos ng pitong buwan at ano-ano ang mga bus na dumaraan dito.